Good morning, guys. Happy Sunday. Linggo ngayon, guys. Ayan, kinuha namin yung mga hayop, guys. Itinambay muna dito sa bahay. Linggo rin lang nakakapahinga to. Yang karabaw, guys, sa pamangkin ko yan. Ito pa yung baka niya, dalawa, oh. Sa pamangkin ko rin to, guys. Ito, may anak to siya, guys. Ayun yung anak niya, oh. Thank you for viewing, guys.